Maligayang pagdating sa lahat sa isang tunay na inspiradong vlog na nakatuon sa isang pambihirang individual na naging haligi ng lakas at serbisyo sa komunidad ng Kaypian. Ngayon, dito sa Voice of Impact, binibigyang pansin namin si Marilou Engracia, isang kahangahangang babae na nag-alay ng walong taon ng kanyang buhay sa paglilingkod bilang tagapangulo ng Maintenance and Property Custodian dito sa The Elders Club of Kaypian Incorporated bago pa man siya naging senior citizen. But her commitment doesn't stop there. Hawak din ni Malu ang posisyon ng Vice Presidente sa Samahang Ugnayan at Pag-asa. Ito ay isang grupo para sa mga P W D o mga taong may kapansanan sa Barangay Kaypian. At parang hindi pa yun sapat, nagsisilbi siyang P W D Barangay Coordinator dito rin mismo sa Kaypian. So, maghanda na maging inspirasyon ng kanyang dedikasyon, kanyang walang hanggan ng lakas, at ang kanyang walang patid sa pagmamahal para sa kanyang komunidad. Hello po, ma'am.
Hello.
Uh, can we call you Ma'am Malu? Yes. Uh, kumusta po kayo, ma'am?
Ah, okay naman. Maayos naman ang ano, kalusugan ko, maayos naman. Ah, ako po si Mari, Missus Marilou, ay, ako po si Missus Marilou Engracia, nakatira sa Block nineteen, Lot two, Phase two A, Barangay Kaypian. Ah, ako po ay isang byuda na at may anak na dalawang P W D.
Mm.
Naalaga ko ngayon sila. Ako po ay isang, dito po ako sa Elders Club of Kaypian, na isang property custodian at maintenance dito sa office ng senior ng Elders Club of Kaypian. Ako po ang naglilinis, ah, nag-aayos yung kung sino yung sa mga gamit, ako rin nag-aayos at kung mayroon mang manghiram ng mga upuan, sa akin po nagsasabi.
Ah, I see.
I'm already, ay five years na, na ako dito sa Elders Club of Kaypian. Pero nung hindi pa ako senior, nagtumutulong na ako dito sa mga senior. Kasi yun din talaga ang gusto ko na makatulong ako sa senior, lalo na sa kanilang mga pa-birthday. Sa, ako po ang nag-aayos ng mga pa-birthday po ng senior simulat nung natayo itong senior office dito at natayo ang Elders Club of Kaypian.
Ah. <laughs> Oh.
Tulong ko rin yan sa mga senior, lalo na yung mga senior na nangailangan din ng mga gamot. Kahit hindi ako noon senior, alam niyan ng mga senior na pumupunta sa barangay, tumutulong talaga ako sa kanila, lalo na ngayon na isa na akong member, walang tigil ang tulong ko sa kanila pag may mga lumalapit sa akin, lalo na sa senior.
Ang galing naman po pala ng role niyo dito sa senior, <laughs> sa, sa Elders Club po. Uh, very noble po. So, uh, how long have you been a chairperson of the um, maintenance and uh, as property custodian ng T E C?
Three, at least eight years na.
Eight years old, that's good.
Hindi pa ako senior, three years ago. Tapos nung nineteen fifty ako, nung mag sixteen ako, dito na ako sa Elders. Ganun pa rin ang aking posisyon.
Uh, another um, responsibility po na narinig ko that you are doing also is for the P W D. Is that uh, correct? Yes. Tell us about it.
Uh, I'm Marilou Engracia. I'm the Vice President of P C W D sa Kaisaka Federation, buong San Jose del Monte.
Mm-hmm.
Ay ako po ang Parents of Children with Disability President dito sa Barangay Kaypian.
Mm-hmm.
Tapos nandyan ako sa barangay, natalaga din ng isang P W D Coordinator. At saka yan ang mga tulong ko sa mga P W D, lalo na nangangailangan ng wheelchair, tungkod, mga saklay, mga artificial legs, mga artificial hands.
Mm-hmm. Mm.
Yun ay natutulungan ko na rin. Marami na rin ako, lalo na sa mga P W D I D na I D na, na kailangan ng isang P W D dahil kailangan nila ng mga discount, lalo na sa mga maintenance nila. At saka kawawa yung P W D pag walang tutulong sa kanila.
Mm.
Dito sa Barangay Kaypian, napakaayos ang ating P W D dito sa barangay dahil we are supported by our barangay captain at mayroon tayong pondo na binibigay sa P W D. Yan din ang iniingatan ko.
Oh.
Ano na ako sa barangay, uh, hawak ng P W D, ten years na. Ang office ko po ay sa barangay po.
For the P W D.
Ay, ako ang P W D coordinator.
Mm-hmm.
Uh, may office ako sa loob pero hindi ako umuupo doon sa loob dahil umiikot ako dahil kailangan ako ng senior, may senior din pumupunta, may mga P W D sa center.
Mm-hmm.
Kaya nga napagitna ako, doon ako malapit sa health center at saka sa rescue dahil mayroon mga tanong ang mga P W D, nandyan lang ako, yung mga nangangailangan din ng mga gamot.
Mm. Wow. That's very nice to know, ma'am. Thank you for that information. So, ma'am, uh, as a follow-up question, uh, kung may mga parents po dito sa ating community in Kaypian uh, na they need assistance for their child who is a uh, P W D, uh, ang dapat niyang gawin is paano po?
Uh, for the P W D I D, kung mag, mag, may mag-apply ng P W D I D, nandyan lang ako sa barangay.
Ah.
Kailangan ang mga requirements for P W D I D ay apat na one by one picture, barangay indigency for P W D I D, medical certificate indicates the types of disability, tapos the Xerox I D of the guardian.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Uh, medical certificate plus the medical certificate, certificate na galing ng ibang hospital o galing ng private doctor.
Ah, I see.
Kailangan natin yan ng assessment bago tayo makakuha ng medical certificate kung ano ang naging kapansanan nila ah, doon sa kanilang sakit po.
Ah, wow. So those those are the requirements usually po. And then dadalhin nila po yun sa inyo sa office sa barangay and then you process this. How long does it usually take po, ma'am?
Uh, pag complete requirements, makuha agad, hihintayin lang.
Mm. Mm.
Tapos, pag kung basta kumpleto, tapos yung kailangan man ng mga medical and financial assistance, andyan lang ako sa barangay, pwede din ninyo akong lapitan. Matutulungan ko kayo kung saan kayo pupunta. Ang mga requirements po para sa mga medical and financial assistance, isa po ay sulat kahilingan kay Mayor Arthur Robes,
Mm.
Mhm.
Barangay Indigency for Medical and Financial Assistance, medical certificate o resita ng gamot or laboratory.
Yes.
Kung anong gagawin doon sa isang P W D, ipakita lang yung mga laboratory request or referral galing ng ibang hospital.
Ah, I see. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, once uh, all these papers are ready, tapos nabigyan na sila ng I D po, uh, registered na po sila sa sa P W D.
Opo. Opo. Opo.
Ano po yung mga benefits naman na makukuha for as a help for the P W D?
Ah, sa, sa ngayon, kasi lagi kaming nag-meeting ngayon sa Federation, ang ngayon sa P W D, mayroon tayong nakapasa na ako ng mga pangalan for sa PhilHealth, for Department of Health, sa, na magkaroon ng PhilHealth ang isang P W D na walang hinuhulugan.
Yes.
Pero yung PhilHealth na yun ay doon ninyo magagamit sa kung na-admit man ang isang P W D.
Ah.
Tapos, kung wala naman talagang siyang, halimbawa, walang PhilHealth, pwede silang pumunta sa barangay. Sasabihin ko sa kanila kung saan sila pumin-, pwedeng pumunta. Pwede sila sa D S W D, kumuha sila sa D S W D ng isang incapable na walang kakayahan na magtrabaho yung isang P W D. Kaya nga para mabigyan sila ng free PhilHealth.
Mm. Ah, I see. That's very nice.
At saka ma'am, twenty percent discount yung I D.
Mm, nice.
Ang requirements po sa magkaroon ng PhilHealth ng isang senior, mag-apply siya ng senior I D. Ang requirements po ng senior I D, kumuha muna sa barangay ng barangay clearance for senior I D.
Mhm. Mm.
Tapos, yung birth certificate, kailangan yun. Madadalhin niyo sa City Hall para ma-process at saka gagawin agad yung I D, ang senior I D, gagawin agad. After that, senior I D, pwede kayong pumunta sa PhilHealth, dalhin niyo ang senior I D ninyo na kayo ay senior para mabigyan kayo ng PhilHealth na lifetime PhilHealth.
Wow. So itong lifetime PhilHealth na yun, kung ma-admit man yung isang senior sa hospital, uh, any hospital or dapat government hospital lang po?
Opo. Ah, any hospital, basta accredited ng PhilHealth.
Yes.
Tapos, kung may halimbawa, magagamit ninyo agad yung PhilHealth niyo, halimbawa, operahin kayo ng katarata, pterygium, yun ang gagamitin, magagamit nila agad.
Mhm.
Pero, kailangan kumuha muna sila ng PhilHealth number doon sa PhilHealth. Ipakita nila yung I D nila para mabigyan sila ng M D R.
Ah, I see. Okay, ma'am. So we are wrapping up, and I really want to speak more for about this, but I know your time is valuable. So I'd like to ask the last question po, ma'am. Uh, ma'am, is there anything, anything at all you'd like to tell our viewers, especially po yung mga kasamahan yung mga opisyales din uh, dito sa The Elders Club of Kaypian? Is there a message for them po from you?
May message naman ako doon sa mga officers dito.
Mm.
Maayos naman ang kanilang samahan na kung anumang problema, inaayos na nila dito sa loob na.
Yes.
Kasi yun din ang sabi ko, kung anong problema, huwag nating ilabas kasi para walang, wala bang mga makagulo o ano.
Gusto.
Maganda yung inaayos na namin dito sa loob.
Mhm.
Kasi nakakahiya kasi senior na tayo.
Thank you very much, ma'am. I really enjoyed uh, having this conversation with you, and I'm sure our viewers do too. So more power to you, ma'am, and for all the good works that you're doing, not only for the seniors, but also for the P W D. Thank you very much for, for your time and your efforts, ma'am.
Okay.
Sa pagtatapos ng vlog na ito, naiwan ang paghanga kay Marilou Engracia, isang maningning na halimbawa sa pagiging hindi makasarili, giving us a sense of community spirit. Ang kanyang mga taon ng paglilingkod at dedikasyon sa mga nakatatanda, mga taong may kapansanan at ang buong komunidad ng Kaypian ay tunay na kahanga-hanga. Malu, ang iyong pagmamahal at walang sawang pagsisikap ay gumawa ng pangmatagalang epekto at ang iyong komunidad ay nagpapasalamat magpakailanman. Thank you for being an inspiration for all of us. Kung nasiyahan kayo sa Voice of Impact, mangyaring mag-like, mag-share, and if you didn't do it yet, mag-subscribe upang manatiling nakatutok para sa higit pang mga kwento ng mga kahangahangang individual tulad ni Malu. Tandaan, ang mga taong tulad niya ang nagpapabuti ng mundo, isang gawaing kabutihan sa bawat pagkakataon. This is Judy Bello Fabian saying, it is people like Malu who make the world a better place, one act of kindness at a time. I'll see you all in the next vlog.